Ating kukumustahin ang Department of Social Welfare and Development bilang paghahanda sa ikaapat na SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Makasama natin sa ating palatuntunan Buena Mano ang ama ng DSWD, Secretary Rex Gatchalian. Secretary, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa palatuntunan MarkInMarkOut sa mga balita dito po sa Radyo Pilipinas.
Jaymark, magandang hapon. Magandang hapon din sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Maraming salamat for having me this afternoon.
Thank you for your time, Secretary. At isa po karangalan na makasama po namin kayo dito sa palatuntunan. Sa nakalipas pong isang taon, ang mula nang ilunsad, no, yung mga pangunahing programa ng pamahalaan. Kamusta na po ang mga tinututukan ng Department of Social Welfare and Development?
Well, una, mas gusto ko mag-zero in dun sa laban natin sa kagutuman. Kung matatandaan nyo, nung tumatakbo ang ating presidente at nung nanalo siya, isa ang kanyang pangarap at ang kanyang direksyon. Dapat wala nang gutom na Pilipino. Sa huling talaan ng PSA, meron tayong matatawag na around 750,000 na pamilya na food poor. O ito yung mga pamilya na hindi kumikita ng siyam, lalagpas sa 9,000 kada buwan. Kaya pagdating sa pagkain, kulang na kulang pa rin. So noong 2023, pagsali ko sa departamento, inatasan din ng Pangulo na ilunsad ang Food Stamps Program o yung Walang Gutom Program. Ngayon, kulang-kulang 300,000 na ang kasama niyan, 300,000 na pamilya. At makailan lang yung SWS na mismo ang nag-ulat na sa benepisyaryo ng programa na to, halos bumaba na ang bilang na nagugutom na pamilya. 4% na nitong programa na to ng mga benepisyaryo ang hindi na nakakaranas o nag-improve ang well-being nila at hindi na nakakaranas ng kagutuman. Sa darating na mga buwan, palalakihin pa yung programa, pag-iigtingin at magiging close to 600,000 na ang mga benepisyaryo and next year another 150,000. Sa madaling salita, ang sinasabi ng SWS, epektibo itong intervention na to at dapat palawakin para mas marami pang mga food poor families ang mabawasan o ang matulungan.
Opo. And sa bilang po, no, na mga na benepisyaryo at natulungan po ng DSWD, tumaas po ba o nabawasan po yung mga natulungan at sabi nga, gaano po nagbago yung kanilang kabuhayan mula po nang mabigyan po sila ng tulong ng ating pamahalaan sa pamamagitan po ng inyong kagawaran, Secretary?
Mark, marami kasi tayong programa. You have to be more specific. Which program in particular? Kasi iba-iba ang catchment niyan.
Opo, unahin na lang natin itong sa 4Ps. Marami ho dito sa 4Ps, Secretary, marami po yung sabi nga eh nagsasabi na natulungan sila ng malaki, lalo marami sila nakapagpatapos ng pag-aaral.
Yes, actually, Mark, sa unang pagkakataon, Sa unang pagkakataon, by end of this year, mula last year, halos 1 milyon na mga pamilya ng 4Ps na dating mga benepisyaryo ang gagraduate na sa programa natin.
Ayun.
1 million Filipino families. That means kung dati-rate hirap sila sa buhay, ngayon matatawag na natin silang self-sufficient. Next year, meron pa ulit na mga panibagong batch na gagraduate. Pero gusto ko i-note down na sa 4Ps alone, 1 milyon sa 4 na milyon na bahagi nitong programa ang lilisan o lumisan na o palisan pa lang sa mga darating na araw, darating na buwan.
Ayun. Mm.
So natutuwa tayo dyan kasi sabi nga ng Pangulo, hindi sapat na nandun sila sa programa. Kailangan na natutulungan sila, na mo-monitor na maayos para pag alam na natin na pwede na silang lumisan, e gagraduate sila mula sa programa. Yung mga pamilya na yan, pwede natin sabihin na isa sa may meron na sila mga anak na nakagraduate mula sa kolehiyo at meron na rin mga bar or licensed professionals sa kanilang mga pamilya.
Iyon. Mm.
Kasi kung matatandaan nyo, Mark, ang 4Ps ang layunin niya, mabali yung kahirapan na naisasalin mula sa isang henerasyon papunta sa susunod na henerasyon.
Opo.
So, unti-unti nakakamit na natin yan. Imagine nyo, mula 2024 hanggang end of 2025, 1 million families ang gagraduate mula sa ating 4Ps program.
Wow.
Pinagmamalaki natin yan at alam natin na dadami pa yung mga gagraduate sa mga darating na mga buwan.
Yan, ang gandang balita niyan, Secretary. How about naman dun sa AICS? Yan po ay isa sa mga, sabi nga, marami din ho ang natutulungan nitong programa pong ito, Secretary. Kamusta naman po ang ating update dito?
Mark, ang AICS kasi at AKAP gusto ko liwanagin.
Opo.
Ano yan ha? Hindi fix yung mga benepisyaryo niyan. Taon-taon silang dalawa, halos tig 4 na milyon ang natutulungan nila.
Volatile. Opo.
Iba-iba tong mga tao kasi kung tatandaan nyo, yung AICS stands for Assistance to Individuals in Crisis Situation.
Mm. Opo. Yes. Yes. Opo.
Ibig sabihin, meron kang pinagdaraanan na krisis sa iyong buhay, may namatay, may sakit, bigla nawalan ka ng breadwinner sa pamilya mo.
Mm.
Ang philosophy is ang social welfare o ang tulong pinansyal, dapat nandyan ang gobyerno sa oras ng iyong pangangailangan. So, hindi natin kaya sabihin na bababa yan kasi ang AICS nga, depende sa pangangailangan. Minsan this year may pangangailangan ka pero next year wala ka namang pangangailangan. It's based on your needs kung may krisis kang pinagdaraanan.
Mm.
Last year sa AICS alone, 4 hanggang 5 milyong pamilyang Pilipino ang ating natulungan. Ito'y iba't ibang klase ng mga pamilya at iba't ibang mga krisis na kanilang pinagdaraanan. Ganun din sa AKAP program natin. Ang importante, gusto namin sabihin na sa oras ng iyong pangangailangan, ang gobyerno mo nandun, pwede mong takbuhan.
Mm.
Handang tumulong at umagapay sa iyong pangangailangan.
Secretary, bukod pa po ba ito dun sa mga cash grants na pinagkakaloob din po ng DSWD?
It's the same.
As the same, opo. And dahil po rito, nung nakalipas sa SONA, nabanggit po sa ang first 1,000 days cash grant.
Mark, yung first 1,000 day cash grant, bahagi yan ng 4Ps program natin.
Iyon sa 4Ps, I see.
So yung mga nanay na nagbubuntis at nagpapasuso, may mga anak na 1 to 2 years old, sinisigurado natin na madagdagan ang kanilang natatanggap na tulong pinansyal para meron silang panggastos pag pumupunta sila sa health center, pag nagpapabakuna. Kasi alam natin na napaka-importante na sa ganyang yung golden window na yan, natututukan natin yung mga nanay at yung kanilang nasa sinapupunan para masigurado natin na hindi sila maging stunted.
Opo.
Kasi alam natin na a third of our population pa rin ang stunted. At pag hindi natin tututukan yan, eh irreversible na yan. Kaya nga ang ating Pangulo namumuhunan sa ating tao, namumuhunan sa mga nagbubuntis, sa kanilang mga anak, para masigurado na pagdating nila sa school age, hindi sila stunted or bansot at kaya nila makipagsabayan sa mga kasama nila sa paaralan.
Ayun, I see. Nabanggit nyo kanina sa pagbubukas ng ating panayam, Secretary, yung walang gutom. Dahil ito isa sa mga talagang pangunahing tinutukan at tinututukan ng Administrasyong Marcos. Sa bahagi pong ito, nasa na po yung target ng DSWD na maabot po yung 750,000 na benepisyaryo para sa Walang Gutom Program pagsapit ng 2027?
Mark, nabanggit ko na sa iyo yan kanina, and 300,000 na tayo ngayon, papasok pa ulit ang another 300,000 by this year, and then by next year, another 150,000. So masisigurado natin na yung 750,000 na rated food poor families, lahat sila nasa loob na ng programa by next year, middle of next year.
Ayun. Ayan. Ito, Secretary, palagi po nababanggit na ang mga tulong po na ginagawa ng DSWD ay assistance at hindi ito dapat idedepende. Hindi dapat dito dedepende ang buhay ng ating mga benepisyaryo. Ano po ang mga ginagawa ng kagawaran para tulungan po sila sa pagbibigay ng kabuhayan, livelihood, at para humasustain yung kanilang pang-araw-araw na pangangailangan?
Mark, meron tayong programa, yung tinatawag na Sustainable Livelihood Program. Sa programa na yan, tinutulungan natin lalong-lalo na yung mga 4Ps na palisan na sa programa o yung mga mahirap natin na mga kababayan na magtaguyod ng kanilang mga negosyo.
Opo.
Partner natin dyan ang iba't ibang mga ahensya katulad ng DOLE, katulad ng DTI. Sa atin, ang importante dyan, mabigyan sila ng sapat na puhunan sa oras na kaya na nila magtaguyod ng kanilang mga negosyo. So yung programa na yan, tuloy-tuloy yan. At taon-taon, meron tayong mga benepisyaryo na pwede na natin sabihin na ready sila magsimula ng kanilang mga hanap buhay.
Ayan.
Secretary, sa usapin naman ho ng digitalization, paano ho nakatulong ang teknolohiya sa pagpapabilis po ng transaksyon at paghatid ng serbisyo ng DSWD, Secretary?
Well, tayo alinsunod sa utos ng ating Pangulo, nilunsad natin makailan yung automated natin na pagbibigay ng permit sa mga foundation, mga NGO, mga people's organization. Kung dati-rati, buwan ang aantayin nila para makapagsimula ng kanilang mga foundation. Ngayon, araw na lamang ang binibilang at ang pinakamaganda, hindi na sila pupunta sa aming mga tanggapan, lahat yan online na. Ganoon din yung pagkuha ng Minors Travel Permit. Kasi alam natin na bagamat importante na maprotektahan natin mga kababayan, lalo na yung mga kabataan na bumabiyahe na mag-isa, importante rin na nagagawa ito ng kanilang mga travel companion at the convenience of their own home. Dati-dati kasi luluwas ka pa sa malalayong lugar para lang makapunta sa aming tanggapan para makapag-apply ng Minors Travel Authority. Sa ganitong paraan, itong dalawang sistema na to, pinapabilis natin, ginagawa natin mas efficient at mas konbinyente para sa ating mga kababayan ang pagkuha ng mga permits mula sa DSWD. Sabi ko nga pagdating doon sa pagbigay ng permit sa mga foundation, gusto na nga nila tumulong sa atin. So wag na natin silang pahirapan kasi itong mga foundation, people's organizations, lahat to, ang layunin lang nila ay makatulong sa gobyerno para mabawasan ang kahirapan. So yung mga good doers, wag na natin pahirapan.
Bukod dito, Secretary, may isa pang sabi nga eh, naging very proactive ang DSWD. Mabanggit ko lang po dahil mukhang nagkaroon din po yata ng coordination between your department at ng Department of Human Settlements and Urban Development hinggil naman ho sa pagbibigay ng mga pabahay para sa ating mga 4Ps beneficiaries. Pwede niyo po ba kami bigyan ng walkthrough dito?
Mark, siguro medyo tinethresh out pa namin yung details niyan sa mga darating na panahon, ipaliliwanag namin.
Ayan, opo. Dito sa usapin naman po ng mga mentally challenged na ating kababayan, meron din pong naging intervention dito ang DSWD, lalo na particular na ho yung mga sabi nga mga persons with disabilities na nabibiktima rin ho ng sabi nga eh, hindi ho magandang pagtrato. Ano pong take dito ng DSWD, Secretary?
Mark, ang aming mandato, protektahan ang vulnerable, ang mga marginalized, ang mga tao na hindi kaya protektahan ng kanilang mga sarili at makakaasa ho kayo, manalig kayo, na hindi lang isa o dalawang programa, kundi ang social protection ng ating gobyerno para sa lahat yan ng vulnerable, mahirap, at yung mga tulad ng sabi ko, yung hindi nila kaya protektahan ng kanilang mga sarili.
Ayun. And Secretary, maidagdag ko lang din, ang kabilang din ng DSWD sa mga nagbibigay ng tulong sa mga displaced overseas Filipino workers?
Mark, tulad ng banggit ko kanina, ang assistance to individuals in crisis situation ay open para sa lahat ng ating mga mamamayan na may krisis na pinagdaraanan.
Ayun.
Kasama namin dyan ang Department of Migrant Workers. Pag tumutulong tayo sa mga manggagawa natin na sa hindi inaasahang pagkakataon, eh napilitang umuwi o ma-repatriate sa ating bansa. Katulad sa gera dito, sa huling gera sa Middle East, or kung meron pang iba't mga senaryo na hindi inaasahan, katulad ng natural calamities na nangyayari sa iba't ibang mga bansa. Kapag umuwi sila dito, itinuturing natin sila mga individuals o ang kanilang mga pamilya, tinuturing natin mga individuals in crisis situation. Kaya nagagamit natin yung AICS natin o yung kanina natin binanggit na programa. Nakakatulong tayo, nakakadagdag tayo sa itinutulong ng DMW, ng Department of Migrant Workers, pati na rin ng POEA, sorry, ng OWWA or ng Overseas Workers Welfare Administration. So, sama-sama, sabi nga ng Presidente, ang pagtulong hindi kaya ng isang departamento lang, kundi whole of government approach yan at lahat kami e bahagi ng pagtulong para sa ating mga bagong bayani na naaantala ang kanilang mga pamumuhay sa hindi inaasahang pagkakataon.
Opo. Sa darating pong pag-uulat sa bayan ng Pangulo sa Hulyo 28, ano po yung inaasahan ninyong i-highlight o ma-highlight, mabibigyan ng diin dito sa kanyang SONA, Secretary?
Well, ako, naniniwala pa rin ako na yung laban sa kagutuman, napakalaking stride yun. Walang administrasyon ang kayang magsabi na meron siyang konkretong programa para wakasan na ang kagutuman. Mark, alam mo, lumalago ang ating bansa. Soon magiging upper middle income country na tayo. Pero hindi yan magiging makasaysay, hindi yan magiging makabuluhan kapag meron tayong sektor o merong bahagi ng ating lipunan na naiiwanan. Sa ating Pangulo, sa Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kailangan wakasan natin yung mga problema katulad ng kagutuman kasi hindi makatarungan or it's a crime against humanity pag meron pa rin Pilipino na kumakalamang sikmura gabi-gabi. Kaya nga, importante na once and for all, matuldukan na tong problema na to. And for the first time in the country's history, meron tayong konkretong programa sa pamumuno, sa vision ng ating Pangulo para wakasan ang kagutuman once and for all. Ano yan eh? Millennium Development Goal, Sustainable Development Goal yan na dapat matagal nang nasugpo pero ngayon lang sinusugpo.
Opo. Sa susunod na 3 taon, Secretary, tingin niyo po ba ay maaabot natin yung target na single-digit poverty rate?
Ako, naniniwala ako na kaya natin yan dahil ang ating Pangulo, yan ang instruction sa atin. Kailangan gawin natin. It's not a choice. It's an instruction. At ang Pangulo natin so very supportive sa mga departamento na na-lead, kumbaga, sa paglaban sa kahirapan at sa kagutuman.
Sa ilalim po ng inyong pamumuno, Secretary, marami pong naging pagbabago ang naipatupad sa DSWD. Meron pa ho, sa kabila ng mga tagumpay na na-accomplish po ng kagawaran, meron pa ho ba kayo mga sabi nga eh, nais pang ipatupad sa hinaharap?
Marami pa, katulad ng pagpapalawig at pagpapabilis ng disaster response. Bagamat sabi ng napakaraming survey na isa sa pinaka mataas na marka na nakukuha ng ating Pangulo pag may survey ay disaster response, hindi tayo dapat tumitigil. Alam natin na ang mundo natin patuloy na nagbabago. Ang climate change nandyan. Pabago-bago ang klima, pabago-bago ang panahon, pero dapat handang-handa tayo na sumagupa dyan. Kaya nga, yung programa natin Buong Bansa Handa, hindi pa tayo tapos doon. Pinalalawig pa natin. Ano ba yung Buong Bansa Handa? Doon natin sinisigurado na may mga pre-positioned goods o naka-imbak na mga family food packs sa buong bansa. At ngayon, halos 3 million na yan. Nationwide, nakakalat sa lahat ng mga warehouse natin sa iba't ibang rehiyon, probinsya at munisipyo. Para sa oras ng sakuna, eh, ready tayong rumisponde. Hindi tayo dapat tumitigil sa mabilis. Dapat excellent tayo lagi pagdating sa disaster response.
Ayan. Alam nyo kanina, yung habang binabanggit nyo, pinapaliwanag nyo tungkol dun sa walang gutom, naisip ko lang, Secretary, yung katagang ang bayang busog ay bayang maunlad. Dahil pag ang bayan ay, sabi nga eh, hindi nakararanas ng gutom, nagiging produktibo at nagiging maunlad ang bayan. Sa panghuling yugto po ng ating panayam, Secretary, nasa inyo po ang pagkakataon kausapin ang ating mga kababayan at para ho, sabi nga eh, sa kabila ho ng mga tagumpay, eh, masiguro na nananatiling nariyan ang DSWD na handang kumalinga sa ating mga kababayan. Secretary.
Sa ating mga kababayan, Mark, una, maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay niyo para makapanayam kayo ngayong hapon. Sana hindi ito ang una at huli nating pagkakataon na magkasama. Gusto namin malaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig na ang DSWD, ang inyong departamento, ay maaasahan nyo pag dumaan kayo sa mga krisis na hindi inaasahan. Maging sakit man yan sa pamilya, kamatayan sa pamilya, temporary na pagkawala ng trabaho, o pati na rin ang mga hindi inaasahan na pangit na epekto mula sa disasters. Ang DSWD nakaantabay para tumulong sa inyong pangangailangan. Meron din tayong mga programa para maiahon ang ating mga kababayan mula sa kahirapan. Bahagi dyan ang pagbigay ng kapital para sa livelihood program at iba pang mga development program natin. Manalig kayo na sa utos ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr., hindi titigil ang DSWD hanggang sa wala ng Pilipino na mahirap o nagugutom.